Asa na sila? Ayan oh! Ayan, putang ina! Gago, ang lalaki oh! Teka. Alalay lang, alalay lang. Gago, nakakulo. Nakabidyo ako, nakabidyo ako. Putang ina, nakakulo, pre. Hagisan nyo, hagisan nyo. Akin yan. Sige, putang ina. Gago, ang lalaki niyan, pre. Huli na isa. Nice one! Nice one! Uy, gago, mga bidbid. Gago, ang lalaking bidbid. Gago, lalayo yan. Lalayo yan, ba't dinaanan natin?